Matapos ang laban na yon, napuno naman ng kagalakan ang mga sarili ng apat dahil sa panalo nilang natatamasa. Habang nasa labas sila, pinag-usapan nila ang naging laban nila ng mga oras na yon. Kahit may agimat ang nakalaban natin, nagawa pa rin natin silang matalo. Di ko akalain gumagana pala itong mutya ng pusang itim ko eh. <laughs> Wika ni Mang Karding, sabay yarok sa hawak nitong baso ng tuba. Oo nga, Mang Karding. Kanina pa namin yung napapansin ni Noli. May karga nga yung nakakalaban natin. Sabot naman ni Danilo. Oh, sa'yo naman Noli. Ang tamis ng tuba na to eh. Hindi nakakasawa. Wika ni Karding, sabay abot ng baso kay Noli. Habang hawak-hawak niya ang baso, napaisip naman siya sa sinabi nitong mutya ng itim na pusa. Hindi niya maiiwasang mapatanong dito. Ah, Mang Karding, ano nga pala ang bisa ng mutya ng itim na pusa mo? Nagamit mo na ba yan sa mga sasamang elemento? Tanong niya. Nang marinig ito ni Karding, doon na ito nagkwento. Ang mutyang hawak ko na ito, nakadisenyo ito sa lahat ng uri ng gawain na may kinalaman sa pera. Pwede mo itong gamitin sa pagnanakaw eh, kung tutusin. Kapag gamit mo ang mutya na ito, hindi ka makita ng kahit na sino man. Kapag gamit mo naman ito sa mga pasugalan, bibigyan ka nito ng sandamukal na swerte. At ang magiging kalaban mo naman, bibigyan ng sandamakmak na kamalasan. Yun kung walang makakasumpa sa'yo. Dahil ang itim na pusa, nagsisimbolo ng kadiliman. Pero hindi ko ginagamit sa mga kalukuhan ng mutya na ito dahil may kapalit itong sumpa. Nang marinig nila ang kwento ni Karding, may bago na naman nalaman si Noli patungkol sa gamit na yon. Pero ilan lang yan sa mga sekreto ng taong yon. Marami pa siyang hindi alam dahil ni minsan na niya itong nakitang nakipaglaban sa mga aswang na hindi nakikita.
Ngunit sa patuloy ng kanilang usapan, wala silang kaalam-alam na kanina pa pala silang pinagmamasdan ng misteryosong panauhin. Makalipas ang ilang minuto, muli na naman silang pumunta sa gitna ng ulutan upang humanap ng makakalaban sa kanilang tandang. Habang nagmamasid sila noon, nasisipat nila ang ilan sa mga tauhan doon na masama ang titig nito sa kanila. Mag-ingat kayo dahil may nakakaramdam sa atin, bulong pa ni Tonyo sa kanila. Habang tinitingnan nila ang buong paligid, may lumapit sa kanila na isang matandang nasa edad 60 na may dala-dalang puting manok. Nang mapansin ito nila Mang Karding, agad naman nilang tinabihan ang matanda habang itinatapat ang pangalawa nilang ilalabang tandang. Habang pinakiramdaman ni Noli ang matanda, pansin niyang napakadalang nitong sumagot sa mga kasama niya na nagtatanong. Hanggang sa kumasa sila Karding laban sa matandang yon. Habang kinakabitan ni Karding ng tari ang manok, tinanong ito ni Noli ng, "Mang Karding, kilala niyo ba ang matandang yon? Parang napakaseryoso naman," wika niya. "Ah, yun ba? Ganon talaga ang may katandaan na. Pero huwag kang mag-alala doon. Pangkaraniwang magsasabong lamang yun eh," sagot nito. Hanggang sa nakaharap na nila yung matandang lalaki sa loob ng sabungan. Hindi pa rin yun nagsasalita. Bagamat kinutuban na si Noli, binaliwala lamang niya yon dahil may tiwala naman siya kay Mang Karding. Pagbitaw ng matanda sa pambato nito, may kung anong bato itong inihagi sa pwesto nila Noli na napakakintab. Nang masipat ito ni Mang Karding, walang pagdadalawang isip niya itong kinuha nang siyang ginawa niyang pagkakamali. Ngunit pagsilay niya sa unang sangkaan ng mga manok, ay biglang napahawak si Mang Karding sa balikat ni Noli. Dahil yung manok nilang binitawan ay napugutan ng ulo.
Isang sagupaan lamang ang naganap. Yung matandang nakalaban nila, ganun pa rin yung reaksyon sa pagmumukha nito. Paano nangyari yon? Wika ni Carding na halos hindi makapaniwala sa nangyari sa kanilang manok. Paglabas nila ng sabungan, halos napakaingay nila ng mga oras na yon. Matapos kunin ni Mang Carding ang tari, akala nila kukunin na yon ng kalaban ang bihag pero hindi. Walang nagpakitang matanda sa kanila para kunin yung bihag. Kaya nagpasya silang apat na doon na lang sa kanila yung bihag. Kasi sino naman ang bibigyan nila doon? At lahat sila kumakain ng ganon. Ang sabi ni Katonyo, baka hindi kumakain ng manok yung matanda. Kaya iniwan. Sa paglipas ng oras nila sa sabungan, medyo lasing na ang mga kasama ni Nuli. Inaabangan pa rin nila yung matanda pero hindi talaga nagpakita. Maya-maya lang, nang akmang iinumin na ni Nuli yung hawak niyang tuba, bigla siyang napatigil nang merong humawak sa kanyang balikat. Biglang naiwaglit ni Nuli ang kamay noon dahil parang kinukuryente siya. Pagtingin niya kung sino yon, nakita niya ang isang lalaking nasa pagkakatanda niya, nasa edad 40. Nang akmang magkarga na siya ng bakod at puder sa katawan, ay bigla siyang pinigilan nito. Oo, kalma lang. Hindi ako nakipag-away. Lapag nyo nga yung tandang nyo. Tayong maglalaban. Di ba hinahanap nyo yung matanda? Wala na yun dito. Ako na lang labanan nyo. Wika ng lalaki. Si Nuli naman, di pa rin nakapagsalita. Nagulat ba naman siya sa lalaki na yun eh? Alam niyang may kargadang dala yung lalaki. Isa itong uri ng antingero na mahilig sumubok. O sige, basta magkakasundo lang tayo sa mga manok natin ha. Walang pilitan. Kilala mo yung matandang nakalaban namin? Sagot niya. <laughs> Bago kayo rito, no? Ako, baka mamaya hindi na kayo makakauwi sa pinanggalingan nyo. Kakainin kayo ng mga taong naririto ngayon. Sagot ng lalaki. Hoy, huwag mo kaming takutin. Hindi mo kami masisindak ha. Baka gusto mong magpapakilala kami sa'yo. Sagot ni Noli sa lalaki. Naghahanda na noon ang mga kasama niya dahil kung sakaling magkakagulo sila, madali silang makalayo sa lugar. Bilin kasi ng ermetanyo, huwag silang makipaglaban sa maraming tao. Pero tumawa lang noon ang lalaki. Nagpupumilit pa rin ito na labanan sila hanggang sa napilitan sila. Habang hinihanda niya ang mga gamit, pinagsasabihan siya ng mga kasama niyang wala silang kalaban-laban sa lalaking yon. Natalo kasi yung pangalawa nilang manok. Pero sa pagkakataong yon, si Noli ang nais na humarap sa lalaki. Pagpasok nila sa ruweda, matinding paghanda ni Noli sa kanyang hawak na tandang. Alam niyang magiging matindi ang labanan base sa itsura nito. Naroon na ang lalaking nanghamak sa kanila habang nakangisi na parabang nakakaloko. Pagbitaw sa mga tandang, agad namang sumunggab ang kalaban. Animoy nanigas ang katawan ng pambato ni Noli dahil ni isa hindi ito gumanti sa hindi malamang dahilan. Ang mga kasama naman niya ay nanahimik na lang dahil alam nilang sa tama ng kanilang manok, imposible nang mabubuhay ang kanilang pambato. Pero napaisip sila dahil kung talagang napuruhan yon, dapat hindi na yun makatayo. Nang mga tagpong yon, unti-unti nang tinawag ni Noli ang gabay niyang mga anino. Maya-maya lang ay nagulat ang mga kasama niya dahil animoy nabulag yung kalabang manok. Pagganti ng pambato ng pangkat nila Noli, ay bumulwak yung dugo sa tinamo nitong sugat. Dali-dali yung kinuha ng karyo, ngunit ayaw nang tumuka pa nito. Nagulat yung kalaban nila dahil may pamatay na abilidad pala ang kanyang pinaglalaruan.
Paglabas nila ng sabungan, agad silang nagpakawala ng mga sabulag sa paligid upang hindi sila masundan ng misteryosong lalaki na yon. Dali-dali silang umalis sa baryo upang bagtasin ang daan papauwi dahil halos inabutan sila ng alas 5 ng hapon sa lugar. Pero bago sila makarating sa bahay kung nasaan sila Manong Duming, ay meron silang nasilayang napakalaking isang ibon. Dumapo ito sa isang puno, hindi kalayuan sa daang kanilang tinatahak. Alam nilang pinasundan sila ng nangangalaga sa ibon na yon. Pagdating nila sa bahay ng mga albularyo, nasipat nilang nakatambay sa labas ang lahat na pangkat nila habang gumawa ng malaking siga. Nang masilayan nito ang dala-dala nilang tuba at bihag, wala namang kapantay ang kasayahang nadarama ng mga ito.
Oh, mga iho, kamusta ang lakad nyo? Mukhang sinuwerte yata kayo ngayon ah.
Bungad na wika ni Manong Duming. Oo, Manong, pero may naganap sa baryo eh. Habang nandun kami. Ikwinento nila ang buong pangyayari nang siyang pinakinggan ng lahat nilang mga kasama. Habang nagkikwento sila, dali-dali namang iniluto ng mga kasama nila ang kanilang dalang bihag. Matapos marinig ng lahat nilang kasama ang kanilang mga kwento, medyo napapaisip naman noon si Mang Carpio tungkol sa matandang kanilang nakaharap. Okay. Hanggang dito na po muna mga kermitanyo ang ating kwento. Pero napatanong ako, sino yata yung misteryosong matandang biglang nawala, di ba? Parang kinukutuban ako nito ah. Kung hindi pa kayo nakapag-like ay mag-like na kayo. At huwag kalimutang mag-subscribe. Hanggang sa pagbabalik ng Ermetanyo.